Ready, Mommy. Music, music.
Hello and welcome to Celebrity Home. Anak ni Jhong Hilario na si Sarina, kinagiliwan ng mga netizens sa bago nitong video, kung saan inaawit nito ang salamin ng grupong BINI habang sumasayaw na rin. Talaga nga namang good vibes ang hatid nito sa kanyang mga tagahanga dahil sa kanyang performance level. Ang 3 years old na si Sari ay maraming napapangiti dahil sa kanyang mga video na gaya nito. Di maikakaila na isa siya sa pinakaabangan na celebrity kid sa social media, na nagbibigay saya sa mga manunood.
Hi guys, I'm BINI Sarina and we're gonna pretend to dance and sing. Bye. I'm ready, Mommy. Music, music. Bye. Wala. Asan
Bakit ang puso
No, baby, I go myself.
Bakit ang puso'y